Good evening guys. So ngayon papakita ko sa inyo na ang Black Australorp guys ay naglilimlim. So ito yung ating cock, binabantay niya yung hen. So as you can see, naglilimlim po siya guys. So meron ditong eleven eggs. eleven eggs lang yung kanyang ano limliman kasi yung dalawa ano nandun sa lupa. So hindi ko na lang uh, sinali dito kasi medyo nadumihan na yun ng mga ipot nila. So ito guys, oh. Yan. So mga fertile po itong mga itlog na to. So maganda na po siyang mag maganda naman po silang maglimlim guys. So yan oh. Ito po yung Black Australorp. Yan. So shout out kay Boss Mike Dan. So siya pong may-ari nito. So dito lang si yung ano kanyang mga alaga. Ako na lang nag-breed kasi medyo busy pa yun. So ito yung lalaki. Again, binabantayan yung babae. Same, may pagka-same din ng ano, Golden Sebright guys. Binabantayan niya yung ano mga babae. Binabantayan ng, kasi yung ano, experience ko sa Sebright, binabantayan nila yung kanilang mga hen. So ito, yan. So sa susunod na video, basta mapisa na to guys, papakita ko sa inyo yung ano, mga sisiw. Yung actual na ano, sa pugad yung mga sisiw basta napisa na niya. So hanggang dito lang guys. Ayan.